Six months Tennis Elbow.
Ala pa naman.
Okay, game. So, alam ko tawag dito ano eh. Tennis elbow, parang ganun ata.
<chuckles> Tayo.
Di ba? Parang kakaganon. Pero ito nakuha daw sa pagdadrive.
Mm, baka siguro doon kako kaya kako parang nirarayuma lang siguro.
May ilang buwan na po to?
Ah, hindi ko na mabilang kung ilang buwan.
May six months na.
Mm, may gano'n.
Relax tayo.
Bakit hindi niya maganon, i-ano mo nga muna.
Nagaganon niya, pero ayan yung masakit kapag in-straight.
Nagaganon ko.
Ayan o. Ayan o, sumasabit. Dito oh.
Kaya may ano, may insekto.
Sa sugpo mo.
Sa sugpungan. Ayan o.
Hmm.
Eh
Hmm, tanggal. Check mo tayo.
Oo, saglit lang.
Yun na yun eh.
Nawala.
Wala na?
<laughs> Kasi nga pagka iniinom kasi ininuman ko ng gamot na sinasabi yung ano
Ganon-ganon mo nga tay.
Hoy, hindi ko alam yung tawag dyan. Tennis elbow ata. Pero isa yan sa pinaka-basic. Simula pa po elementary, kaya ko na yung ayusin. Kung may ganyan kayo, tas nagsasuffer na kayo, ilang taon na, dalhin nyo dito, tas baka iihi lang kayo saglit. Pipitikin natin. So, paano?
Isang putok lang pala.
Opo.
Isang putok lang pala.
Pero may six months na yan, sir.
Ha?
May six months na yan.
Malamang gano'n na ano, sa tantya ko.
Seryoso ba?
Oo, tinitiis ko nga lang, eh.
Oo nga ulit, sir. Check ko nga ulit. O, ayan o, nakapasok na. O, kahit diinan na. O, o, ayan o.
Hindi na masakit.
O, kanina namamaga eh. O, ayan o. Wala na. Double check lang natin tayo. Wala na.
Wala na.
O, paano? No advance payment, ang checking in booking, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat.